Guys, update ta karon guys. Kay mao ni ato ang gi-vlog nga kuan guys. Kani ang balay. Kwarto na guys. Oh. So guys, atong basura. Ani. Ani. Update na guys sa kuan sa balay nga atong gi-vlog. Mao na ni siya guys oh. Na. Kaya ato ning i-continue sa part two. Mao ni siya kaning balay. Ah, tanaw tanaw to. Kani bukagunon pa ni siya oh. Bukagunon pa na. Kay oh, mao na siya ang balay nila oh. Mao ni mga Naako nyo kayo no.
Ang daan naman nila eh.
Oh, mao na mo ang tig kuan no. Tig ayag, asa makita na tig ayag oh. What? Balay. Mao ni tig plano. Mao ni tig plano kani. Mao ni tig plano. Mao na siya, boss. Balay mo boss, mao na boss.
Mapagod, mapagod.
Okay. Usa man sa viewers?
Dako, dako ka trabaho ni boss.
Ang viewers ba na viewers ba unsa may mo istorya nimo ani?
Ang pala pa man ko.
Okay, paalam ko guys. Oh.
Ah, wala kini sundon ba? Ipa-upload na niya ba?
Oh.
Oh my goodness!
Na kaya kaya maso no? Babae na siya. Ano? Oh. Maso no, mo ni maso no. Tawa. Kaya oh. Oh.
Upload na niya ano dito?
Kaya kinagmaso no? Oh. Oh, mao ni siya ay mason. No, magpiayon nga mason mao ni oh. Ora, magpiayon nga mason. Mason nga magpiayon mao ni. Oh. Oh. Unsay kay istorya nimo, Mads?
Ah, kini, maayo kayo ni trabaho ani. Sayo na kayo.
Ah, ah, sayo na daw. Imo ha, Pads.
Ay, wala ni.
Okay ra, okay ra. Okay ra.
Okay ra kay doy.
Ah, dako na kayo ni Pacquiao ni kay okay, okay ra. Wala tong balas na oh. Balas na nila. <clears throat> Para diha oh.
Sa longlong ang naa naman diri.
Hmm.
Way bugas, wala mo kakon.
Para dire oh, para dire. Ano siya? Update na lang ninyo, ha? I-update kay mag-beam pa diha, mag-beam. Butang tag beam.
Tawagan ko ay ako longlong.
Dali anang. Paspasi. Taro nga. Abe ako nga abe, mga kabalo. Taro nga.
Dalawa.
Sa man nga.
Go, mga. Na-ready na ne? Dali, hapit na.
Ay,
Ako ko yan mabi, ako pala bi. Wala niyo mo ako bi. Wala duha gina. Bugat baya na, basa-basa. Oh.
Panay pa.
Sana may download.
Oh.
Oh, isa ka sako na. Oh, tuwa na.
Uy, sexy man kayo nagkuha no? Amo ni kusinira ni mama karon.
Guys.
Oh, una yung kusinira. Ah, panday yo hilaw.
It's me.
Oh. Sino sino lang, ikaw na lang. Ikaw, tanaw. Tawa nawa. Kayo kayo mga kuno.
Buwan nga nang ko dito.
Tanawa. Kasi abi. Oh.
Yaw. Ah, yaw. Kuno mo, kaya ko. Ah, mo ka nang ilong ko, tawa. Grabe ka. Kuno ko mo. Ano sa puro? Oh, kuya tayo mga helper bay. Hmm? Ah, tao. Ay, round man dahil ni dad ako kay sweldo na siya mo. Ayag mo. Ah, ayaw kayo.
Ako yung mapasa ato ko ay.
Helper na mo tiguan. Di, mo ni akong gino. Dali, dali sa. Dali, nagkaon ka? Nagkaon, nagkaon pa. Nagkaon ka wala? Hmm, wala man ka nagkaon, no? Kaon kaon niya. Update na to guys, mao ni ang atong katong gi-vlog gani nga nasa YouTube nga nanay ads. Oh, abay, ang abangan na lang. Lisod man din kuan din mo masulga. Mo ni. Balaya. Siya. Butangan na lang siya og beam. Butangan na to ning beam. Butangan to ning beam guys kay para ligon. Ligon ang atong pundasyon ba sa balay. Beam na diya. At yung mga tao to nang tanaw. Mahulog sila nga ganun kabalay daw. Basin daw ka daog na. Sa daog na, tigom na. Tinigom na sa akong lolo pa sa akong lolo sa akong papa. Ito niya atong content na to. Content ba na to may part two. Ano siya part two? Beam, beam man tani. Mo na ang balay gani wala man ano. Ulo. Ba? Nya ako ang taong kay part two ni siya siya ha. Part two ni siya. May butangan sa beam di ako ni sumpay. Kay kidikado. Mo na siya oh. Butangan na nato og beam. Ang atong beam ha. Mo ni porma. Mo ni siya porma guys ha. Mo ni balay nga atong i-vlog. Oh, ah. Beam. Palibot, beam na siya palibot. Beam na siya. Tara. Para likon.
Boss, tatay ko sa vlogger na Junjun Cruzado.
What? Boss, part two ni boss, ha? YouTube boss. Part two ba sa imong gihimo nga balay boss? Yung balay nimo gihimo boss ba? Part two.
Perfect ka no?
Oh, part two ni siya bay. Siya sa gihimo nga balay. Mo ni part two sa gihimo nga balay. Mo ni amo ang manager oh. Manager. Kita na ka sa YouTube day.
Wow.
Mo na ngaon na sila, mo trabaho na kaon. Kani mo ni tigmasa nato sa part two makita ninyo kani.
Part two.
Oh, mo ni bagong tabang, tabang lang na siya. Kasi masulti nimo bay, tabang makabay.
Oh, para dali mahuman.
Okay, kana. Okay.
Wa man na na.
Usa man ni liko ni bro. Liko ni bro. Ano bro? Usa pagi ako bro kay ni beam mo kani. Kani beam. Hmm, ano liko liko na siya kay beam. Oh, delikado lang ni. Ito, kay mo ni siya, naon siya magbuhat mo oh. Mo ni beam. Hmm, beaman. Para ligon. Na kuno. On. Sponsor man sila oh.
Oh, mo na siya beam ha. Oh. Balay karaan na oh. Pag na human. Ah, ito na mga libor. Ato. Mo na siya beam ha kay butangan na nagkuan ni ato. Abangin lang ninyo ang pagbutang sa atop. Tan-aw na ko ako ang kuan. Mo na siya oh. Ang bakir ba oh. Hello mga boss. Oh, nara ning katong video nga nasa YouTube ba. Part two. Tanaw niyo katong atong vlog nga balay nga nga porma na dugay gyud ning balay ni atong vlog no. No, kanang tinabangay taon sila nga bisag gagmay kayo nga sweldo ning mga tawhana kay kuan mo gud amo ra mo nang pamilya. Mga pamilya ni siya tinabangay ba. Nao ra niya. Uban naglingkod ra uban gagmay ra sweldo ni. No. Wow. Ato silang atuon karon kay atong sumpay sa atong video. Oh, abangin lang ninyo. Ang mga tao.
Kaning isa diri naghimo ni siya og bakal kay para eh kuan lagi kanang ibutang sa paradise ba babaw mga bakal ang ato ipang dapat riya para dong lingkod mo nang ibutang nagdim ug kay isa diya pod o mo nang ipangpabungkag na niya ah, kay pamulag matupan na ibat datag budget nining kuan ani walay kwarta raw ang ilpato o na mo pato pa na do o pero basikan sa kay na mahuman di ba?
Pero trabaho.
O wala man ang sige mo panalangin o dagsang ni sa nagbungkag ni sila ato na ko sa babaw.
Manager, oh, manager. Muna manager, oh. Tara, tara, no.
Ang isa pa na kuni kay basi niyang pa dadat pa niya na sukado dayo meron pa sa taas tagag sa ubos bigyan putog yun.
Muna siya, purman instructor, oh. Tana sa dre, instructor. Ano? Oh, instructor sa purman.
Mo na kani sa pul.
Kaya kada ko, oh.
Mo ni nga panday sa triya kay oh daghang kayo pambuka ko nom.
Vlog nga.
Eh kuha na ta ulan lagi sin lagi. Iyap ito ninyo pag wala niya ini ma part three kay nasa sa video hapon pa.
Ini siya guys, nakabim. No. Mo na bim. Mo na yung area dre, oh. No.
O kanay padayon ta kani beam ni siya paputo ng beam kay para laging likon.
Nakabim na siya. Ano na ibang agya kay kana salamin na ibutang diha salamin sa amin.
Dos na ma kuan-kuan babasin ay ninubino kamay ang pugong kamay, di ba?
Yan, kuan nga kwarto sa oh, yung kwarto.
Mm.
Eh.
Mo na butan ninyo beam kay matapilian manarang arang-arang daw arang-arang.
Ya hi. Kita na sa. Ah, kanay kanay kanay. Nya pa asa man patuwad pa na.
Kani steady ni dito tuko ni padong dito. Kani dire na ni.
Ah, padung ito.
Di man di man kayo anak daw.
Ah, paana. Oh.
Wala nanayhay lang.
Ah, okay. Nindot na siya nga resulta ni. Nindot resulta ni.
Panindutan.
Ha? Ligon. Yo, tarong nga daw ha. Tarong nga.
Boss. Alay bidre nagmasa, boss. Wala masulti nako. Kapoy gyud masa, boss.
Wa man kahoy.
Diyaw na? Uy, diyaw ano?
Hindi na ba kuha man na.
Dok dok. Dok dok. Dok dok ah. Oh. Guys, man porma diri ana oh. Punta na oh. Tanaw ko sa ilaw sa pagpay kay gusto ko magmason ba. Mao nang nagtan-aw ko ko ani kay gusto ko magmason. Tanawan niyo, abangan ninyo ni. Una sila oh. Hala, dinog. Pile na sila para last pile. Last pile na siya madam.
Ay pataping ani.
Last. Oh. Kinsa may engineer ninyo? Kinsa engineer ninyo diyan te? Te, kinsa engineer ninyo? Yeah.
Ang engineer si Papa.
Oh, ikaw engineer niya.
Ay, ana dito ka, dito ka ka alsahan na Alsa bay dikit dito gamay.
Nong, ikaw engineer niya, nong. Nong. Pag engineer tayo daw.
Guys, abangin ninyo ang sumusunod ning video ni kinapit part three, part four ni ini. Ug unsay resulta ning balaya ni. Pumutabang ta sa uban, unahon na tutong kaugalingon. Bantayan ninyo ang video nini ug like and share, follow.